Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! It's my day today. Kaya lang yung asawa ko hindi niya naalala, wala siyang naalala. <laughs> Pero okay lang yun sa akin kasi iniintindi ko na lang yung asawa ko. Nasanay na siya na walang iniisip na iba kasi ano siya, matagal na panahon na mag-isa lang siya. Wala siyang iniisip kundi sarili niya lang. Kasi nasa edad 20s pa lang siya, o mag-isa na lang siyang namumuhay. Kaya hinahayaan ko na lang siya kung hindi niya maalala. <laughs> Pero ngayong araw, pupunta sana kami doon sa Pororo Park. Medyo malayo siya dito sa amin. Kasama sana namin yung Vietnamese na nakilala ko, yung kaibigan ko. Malapit lang din yung bahay dito sa amin. Nagyaya kasi siya na pupunta nga kami doon sa Pororo Park. May dalawa rin siyang anak, babae at saka lalaki rin. Pero mas nakakabata kay Unbit yung panganay niya. O, nagyaya siya na pumunta kami doon. Kaya lang, nitong umaga na, umulan ng snow, nag-snow.
Yung pupunta sana kami sa Pororo Park. Malayo kasi yun. 28 kilometers galing dito. Kaya sabi ng asawa ko, wag na kaming tumuloy. Kasi, ayan oh, umuulan ng snow. Delikado. Ano siya, kapag ganitong umuulan ng snow, madulas yung daan. Delikado yung mag-drive. Kaya hindi kami tumuloy.
Kaya dito na lang tayo sa bahay magkwentuhan. At eto na nga, pag-usapan natin yung tungkol doon sa viral post, tungkol doon sa regalong natanggap ng isang bata na talagang iniyakan niya ng todo. Yung regalo ay nakalagay sa kahon ng fortified milk yata yon. At yung laman ay yung sabon na bar. Parang may safeguard din yata yun. At saka yung shampoo. Yun ang laman ng regalo na natanggap niya. Sabi naman ng magulang na nag-post, hindi naman sila maselan sa regalo, hindi naman namimili. Pero sana naman daw, kapag ganitong Christmas party, hindi naman dapat ganun yung mailagay sa exchange gift. Kasi kapag Christmas party, yung mga bata talaga ay nag-e-enjoy sila sa Christmas party at talagang madidisappoint sila kapag ganun yung matatanggap, di ba? Ang masasabi ko naman ay kapag ganitong Christmas, ang diwa ng Pasko ay magbigayan, magmahalan, di ba?
Yun ang diwa ng Pasko na dapat nating ituro sa ating mga anak. At kahit tayo rin, di ba? Tayo rin na mga magulang, dapat yun ang ating laging isipin. Yung magbigayan, magmahalan, di ba? Kaya dapat yung mga meron, may mga kaya, yung can afford na bumili ng mga regalo na medyo maganda at presentable, maganda po yun, opo. Kasi afford nila yon. Pero sana naman maisip nila na merong mga taong hikahos sa buhay. Diba? Halos wala. Kagaya na lamang nung regalo na yon na natanggap ng isang bata. Yung nagbigay noon, kung ating titingnan, alam natin na walang-wala sila. Pero bakit sumali sa exchange gift o sa Christmas party yung bata? Kasi po, gusto rin ng bata maranasan ang ganun, di ba? At hindi natin pwedeng i-deprive yung karapatan ng mga bata. Kung sila ay mahirap, kung halos hikahos talaga sila, hindi natin pwedeng sabihin na huwag na silang sumali dahil wala silang kakayahan. Hindi pwedeng ganun. Alam niyo, yung diwa ng Pasko, magbigayan. So, kung sino yung medyo nakakaluwag sa buhay, dapat kung ano yung kaya niyang ibigay, ibigay niya yun ng bukal sa kalooban at huwag mag-expect ng ganun ding klaseng regalo. Dahil hindi naman lahat ng mga estudyante, mag-aaral, ay may kakayahang bumili ng maayos na regalo. Di ba? Pero hindi rin natin sila pwedeng sabihin na huwag silang sumali. Hindi ba kayo naaawa sa ganong sitwasyon? Sana sa mga ganitong pagkakataon ay maipadama din natin sa mga katulad nila na walang-wala talaga yung diwa ng Pasko. Yung pagbibigay sa kanila ng bukal sa kalooban. Nang hindi tayo umaasa ng kapalit. Kasi lalo na kapag medyo alam natin na medyo may kaya, kaya talagang bumili ng magandang regalo, di ba? Pero yung mga hikahos na kahit na yung pang-araw-araw nila hirap na mairaos, talagang mahihirapan po yun sa ganong sitwasyon na bumili ng regalo, di ba? Pero alam natin na gusto din nilang maranasan ang ganon. Kaya nga yung nagbigay ng regalo na yon, ang magulang ay gumawa ng paraan para lamang makasali yung anak niya sa ganong party, sa exchange gift. Kasi gusto rin ng magulang na maranasan din ng anak niya yung ganon. Sana naman, kahit ganon yung regalo, ay wag nang palakihin ang issue. Hindi na kailangang i-post pa sa social media. Hindi ba naaawa doon sa Sa nagbigay noong ano, nagbigay ng regalo, hikahos yun sa buhay. Ibig sabihin noon, yun lang talaga ang nakayanan nila na maibigay na regalo kasi nga hikahos sila. Pero nais din nilang maranasan yung Christmas party, yung pag-exchange gift. Gusto din maranasan nila. So, dapat tayong mga magulang, kapag ganitong Pasko, malapit na yung Christmas party, inaano na natin yung mga anak natin. Pinapaalalahanan na natin sila. Dapat ipinapaliwanag natin sa kanila kung ano yung diwa ng Pasko. Dapat bago pa yung Christmas party, naisip na natin na ganito yung pwedeng maging sitwasyon, di ba? At kailangan talaga na masabi natin sa mga anak natin na yung kung ano man yung regalong matatanggap nila, ay tanggapin nila ng bukal sa kalooban.
몰라봐. 좋아 좋았어.
At ipagpasalamat yun kasi isipin nila na yung diwa ng Pasko talaga ay magbigayan. At dapat yung mga batang meron, may kakayahang magbigay ng regalo, dapat silang matuwa na nakapagbigay sila ng regalo. Dapat paalalahanan natin sila na huwag mag-expect ng ganun ding klaseng regalo o ng mas magandang regalo. Kasi hindi nga pantay-pantay yung pamumuhay ng mga tao, ng mga estudyante, mga kaklase. Meron talaga ng hikahos sa buhay. Sana naman, bilang mga magulang, ay ipaliwanag natin sa ating mga anak ang diwa ng Pasko bago pa man yung Christmas party. At yung mga pwedeng mangyari sa Christmas party, yun nga, yung sa exchange gift, dapat masabi natin sa mga anak natin na kung ano man yung matanggap mo, tanggapin mo na lamang ng maluwag sa dibdib. Kasi ang diwa ng Pasko ay yung magbigayan. Mas pagpapalain tayo kung tayo ay nagbibigay kaysa sa tumanggap tayo. So kung naipaliwanag natin yan ng maayos sa ating mga anak, ang kahalagahan ng Pasko, ang diwa ng Pasko, maaaring yung magiging reaksyon ng mga anak natin kapag ganito yung sitwasyon, kapag ganito yung natanggap na regalo, hindi nila nagustuhan yung regalo, hindi na gaanong masakit para sa kanila. Although disappointed sila, syempre kahit naman sino mga bata, 'di ba? Kahit sino madi-disappoint kasi pag bata yan, mahirap itago yung emotion. Pero kahit papano, hindi sila as in, ano talaga, grabe yung disappointment nila, di ba? At saka kapag dumating sa bahay yung anak natin na ganun ang ipinakitang regalo sa atin, na natanggap nila, Yung emosyon ng anak natin, nakadepende yan sa reaksyon ng magulang, di ba? Nakadepende yan sa reaksyon ng magulang pag nakita niya yung regalo. Kapag ang reaksyon ng magulang pagkakita ng ganitong regalo ay hindi maganda, mas lalong madidisappoint yung bata, di ba? Mas lalong malulungkot siya, mas lalong iiyak siya kasi mapi-feel niya talaga na kinawawa siya doon sa sitwasyon na yun. Kasi yun ay makikita ng anak sa ekspresyon ng magulang, di ba? Kung ano yung sinabi nila, so mas lalong madidisappoint yung bata. Pero kung ang magulang ay marunong kung paano i-handle ang ganitong sitwasyon, at least mababawasan yung disappointment ng bata. Kasi kung halimbawa ang reaksyon ng magulang sa ganitong pagkakataon na yun ipinakitang natanggap na regalo ay yun nga, nakalagay sa hindi presentableng lalagyan, tapos ang laman pa naman ay hindi kailangan ng bata, hindi magagamit ng bata, sabon, shampoo, ganon. Kung ang magiging reaksyon ng magulang ay sabihin na, gamit ito sa bahay. Ito, pwede ito panlaba. Ito, sabon, panligo. At pag naligo tayo, pwede mag-shampoo. Gamit ito sa bahay. Pwedeng sabihin na, dahil gamit ito sa bahay, magagamit ko ito, mag-exchange gift ulit tayo. Papalitan ko itong regalong natanggap mo ng ibang regalo. Ibibili kita ng regalo. At itong natanggap mong regalo, sa akin na lang ito. Exchange gift ulit tayo. Kasi ito, gamit ko ito sa bahay. Magagamit ko ito sa paglalaba, gamit ko ito sa bahay, sa pampaligo, ganun. Kapag ganun yung reaksyon ng magulang, yung damdamin ng bata ay gagaan yan. Kahit disappointed yan sa school, kahit na umiyak pa yan, hindi masyadong masakit na sa kanya. Although disappointed yan kasi nga bata, pero unti-unti, malilinawan yan. At sasabihin niya, okay naman sa mga magulang ko, mag-exchange gift ulit kami kasi magagamit ito ni mama. Kapag gano'n, na positive yung ipinakitang reaksyon ng magulang sa bata, kahit na yung natanggap ay gano'n, yung bata, gagaan yung pakiramdam nun. Sa totoo lang, gagaan yon. Kahit na disappointed yan, unti-unti, malilimutan niya yan. So, ganun po sana yung pwede natin gawin sa ganitong pagkakataon. Kailangan positive yung pagtanggap natin doon. Kasi, ito ay, kalalakihan din ng mga bata, ng anak natin. Kumbaga, ito yung makakasanayan nila na ay itong mga ganitong regalo, walang kwenta to. Yung mga nagbigay nito, ganito, ganon. Di ba? Parang ganun yon. Nawawala dito yung tunay na diwa ng Pasko.
Na parang nag-celebrate lang tayo para dahil sa kagustuhan natin may matanggap tayong mga regalo, ganon. So, hindi maganda po yun. Sana wag nating palakihin ang ganitong issue. Dahil nga sa social media, mabilis kumalat ang mga ganitong pangyayari, nagva-viral. Isipin naman ninyo yung walang-wala. Ano yung mararamdaman nila? Yung magiging impact nito sa mga hikahos sa buhay, sa mga walang-wala talaga, yung magiging impact nito ay malaki. Maiisip nila na sa susunod, hindi na sila sasali. Kasi baka sa susunod, ganun din ang mangyari sa kanila. Kasi kung ano lang yung makayanan nila, hindi magustuhan ng nakatanggap, baka ganito rin yung mangyari sa kanila. So, yung mangyayari ngayon, sa mga susunod, hindi na sasali yung mga walang kakayahan talaga, yung hikahos sa buhay. Hindi na sila sasali. Kawawa naman, di ba? Bigyan din natin sila ng pagkakataon na maramdaman ang diwa ng Pasko. Bigyan din natin sila ng pagkakataon na kahit papaano ay maranasan nila ang ganitong pagkakataon. Ang makasali sa Christmas party, ang makasali sa exchange gift, na kahit ano lang yung makaya nila. Alam naman natin na maraming pamilyang Pilipino ang hikahos talaga sa buhay. Ngayon, pagbabawalan ba natin sila na sumali sa ganitong mga party dahil wala silang kakayahan na tumbasan kung ano man yung pwedeng regalo ng may kakayahan? Sana naman po ay tayo ang umunawa sa kanilang sitwasyon. Sana naman po ay magkaroon tayo ng simpatiya sa mga taong hikahos talaga sa buhay. Tayo po ay pinagpala ng Diyos na medyo nakakaangat yung buhay, medyo nakakaluwag yung buhay natin kumpara sa iba. Diba? At mas pagpapalain tayo ng Diyos kung yung biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ay maibahagi natin doon sa mas nangangailangan. Hindi po ba? Mas pagpapalain tayo ng Diyos. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, sa ganitong sitwasyon, tayo ang magpakita ng magandang halimbawa sa ating mga anak ng pagiging positibo sa pagtanggap kung anuman yung mga sitwasyon na kinaharap natin. Yung ugali natin na positibo, dapat makita yun ng mga bata. Dapat na ipakita natin sa mga anak natin yung positibong pagtanggap Sa mga bagay-bagay na nangyayari sa atin, sa mga sitwasyon na kahit na hindi maganda, tingnan natin yung positibong side. Maging positive tayo. Huwag tayong pupunta sa negative. Kasi kapag yun ang nakita ng mga bata, yun din ang tatatak sa kanilang isipan. Yun ang kalalakihan nila. At yun na yun. Yung madadala na nila yun, pati sa mga susunod pa, di ba? Hindi ko naman po sinasabi na dapat hindi magalit, dapat hindi disappointed yung bata. Hindi naman po talaga madali yun. Naintindihan ko naman po yung side nung batang nakatanggap ng ganong regalo. Talagang disappointed siya. Pero sana, hindi na pinalaki yung issue. Sana, hindi na naipost sa social media at sana ginawa na lamang kaagad ng mga magulang ng paraan para maibsan yung disappointment na nararamdaman ng bata. Para hindi na siya gaanong umiyak. Ginawan kaagad ng paraan. Hindi yung ipopost sa social media. Kasi hindi yan solusyon eh. Isipin po natin, Pasko po. Di ba? Yung Pasko, yung diwa ng Pasko, sana maisip po natin yan. Sana itong pangyayaring ito ay magkaroon ng aral sa lahat. Maunawaan po natin yung diwa ng Pasko, maipadama natin sa kapwa natin yung diwa ng Pasko. 'Di ba? Lalo na kung tayo ay mas nakakaluwag kaysa sa iba. So, yun po yung masasabi ko sa issue na ito. At saka, gusto ko ring i-share sa inyo na dito sa Korea, meron ding Christmas party yung mga bata sa school, pero dito yung Christmas hindi siya malaking selebrasyon dito sa South Korea. Although may mga nagsiselebrate, marami din yung hindi nagdiriwang ng Pasko dito kasi marami yung walang religion, marami yung hindi Kristiyano, kaya ganon. Sa school, meron din Christmas party, pero walang exchange gift dito. Yung ginagawa dito ay yung magulang ang bibili ng regalo para sa kanyang anak nang hindi alam ng anak. Kung ano yung gustong iregalo ng magulang sa anak, yun ang bibili niya, ibabalot niya, ipapadala sa school nang hindi nakikita ng bata. At sa Christmas party nila, merong teacher doon na magko-costume ng Santa Claus, di ba? Magsusuot ng si Santa Claus at ibibigay yung regalo sa kanila.
O di ba? Mas natutuwa yung mga bata. Akala talaga nila si Santa Claus alam yung kanilang gusto, kaya yun ang binigay, di ba? Mas natutuwa sila. Hindi nila alam na yung Santa Claus nila ay magulang nila. <laughs> Mas mainam na lang siguro ganito rin yung gawin dyan sa Pilipinas. Wala nang exchange gift. Kundi, yung mga magulang na lamang yung bibili ng regalo para sa kanilang mga anak na hindi nila alam. Kasi yung mga magulang, alam nila yung gusto ng kanilang anak. O, hindi mas matutuwa yung mga bata sa party kasi kung ano yung gusto nila, yun ang matatanggap nila. Sana ganito na lang yung mangyari dyan sa Pilipinas na wala nang exchange gift para walang issue na kagaya nito. So, hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!